Kung natagpuan mo ang video na ito ngayon, hindi ito isang aksidente, may espesyal na mensahe para sa iyo mula sa iyong mga anghel na tagapagbantay sa nakaraan. May isa na naghihirap na magpatuloy nang wala ka at lubos na nagnanais na ibalik ang koneksyon. Ang iyong pagkakaroon ay nag-iwan ng mga hindi mabubura na marka sa sinumang iyong nakilala. Tuwing pumasok ka sa buhay ng isang tao, binabaligtad mo ito para sa kabutihan. Ang iyong karunungan at kabutihan ay nagdadala ng bagong pananaw. At ang iyong sigla sa buhay ay nagbibigay inspirasyon at kasiyahan. Mula sa nakaraan, may isa na lubos na namimiss ang iyong mapanglaw na presensya at nahihirapang magpatuloy nang wala ka. Nang wala ka sa kanyang tabi, ang buhay ng taong ito ay tila karaniwan lamang, walang kasamang sigla at pakikipagsapalaran na lagi mong dala. Malinaw niyang kinikilala ang iyong kahanga-hangang potensyal na magdala ng kagalakan at ligaya sa kanyang buhay. Ikaw ay natatangi at espesyal, at ang iyong presensya ay may kapangyarihang magpahusay sa kanyang buhay sa maraming makabuluhang paraan. Ang mga karanasang inyong pinagsaluhan at ang mga alaala na iniingatan niya mula sa iyo ay malalim na naitanim sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Bawat sandali na inyong pinagsaluhan ay nagdulot ng bagong pananaw at positibong pagbabago. Gayunpaman, ang iyong kawalan ay lumikha ng isang puwang na mahirap punuan. Siya ay namimiss ang iyong liwanag at enerhiya araw-araw, at ito ay nakakaapekto sa bawat aspeto ng kanyang buhay, personal man o profesional. Nang wala ka, ang kanyang buhay ay naging walang kulay at walang kislap. Sa bawat araw na lumilipas, siya ay nadaramang nahihiya sa hindi pagpapatuloy at sa patuloy na pangangailangan sa iyo. Siya ay umaasang muling magkasama, nagnanais na magkaroon ng pagkakataon na makipag-usap, linawin ang mga bagay na hindi natapos, at marahil, buhayin muli o kahit na lumikha ng bagong ugnayan. Huwag kang magulat kung may isa mula sa nakaraan ang madalas na bumalik sa iyong buhay. Ang taong ito ay may malalim na koneksyon sa iyo at hindi mapigilang bumalik sa iyo dahil sa iyong mapanglaw at mapanindigang enerhiya. Ang iyong presensya sa kanyang buhay ay isang bagay na hindi niya kayang baliwalain. Mula sa sandaling lumisan ka sa kanyang buhay, napagtanto niya kung gaano kahalaga ang iyong pagkawala sa kanyang kasiyahan at kaligayahan. Ang iyong pagiging mapagkakatiwalaan at matatag ay mga katangiang hinangaan niya at nais nitong muling makamtan sa sariling buhay. Ang mga katangiang ito ang nagpapagawa sa iyo ng isang hindi mapapantayang presensya.
Ang panahon na lumipas nang wala ka lamang ay nagpataas sa pangangailangan na nararamdaman niya na maging kasama ka. Nang wala ka, nahihirapan siya sa pagtulak ng kanyang buhay patungo sa mga layunin. Ikaw ang kislap na maaaring magbigay liwanag sa kanyang daan patungo sa isang makulay at puno ng posibilidad na hinaharap. Para sa kanya, ikaw ang perpektong kasama na makakatulong sa kanya na mabuhay ang mga pangarap niya sa buhay. Alam niya na kapag ikaw ang kasama niya, lahat ay posible. Ang lakas at positibong pananaw na dala mo ay mahalaga para sa kanya. Maaaring ang taong ito ay paminsang pumapasok sa iyong isipan o paminsang lumilitaw. Ngunit para sa kanya, ikaw ay palaging naroon sa kanyang mga iniisip. Hindi niya kailanman nakalimutan ang kagalakan at inspirasyon na iyong dinala sa kanyang buhay. Ang anumang relasyon na kanyang naranasan pagkatapos mo ay hindi kayang maihambing sa kasiyahan na iyong hatid. Ikaw ay laging nagbibigay inspirasyon sa kanya upang pagsumikapan na maging isang mas mabuting tao at patuloy na ginagawa ito kahit sa paglipas ng panahon. Handa siyang magtungo sa malayo, maghandog ng sakripisyo, at ipakita ang kanyang dedikasyon upang patunayan na ang pag-uugnay na ito ay karapat-dapat sa isang bagong pagkakataon. Tandaan mo na ang tunay na pag-ibig ay walang alinlangan o limitasyon sa oras. Kahit na maraming panahon na ang lumipas at maraming bagay ang nagbago sa loob ng mga taon, ang damdamin niya para sa iyo ay lampas sa lahat ng mga pagbabago na iyon. Ang pagmamahal na nararamdaman niya ay mas matibay kaysa anuman mang detalye, kalagayan, o distansya na maaaring magkaroon sa pagitan ninyo. Ang distansya sa pagitan niyo, maging ito man ay pisikal o temporal, lamang ay pinalalakas ang ugnayan na kanyang nararamdaman. Bawat araw na nagdaan na wala ka, ay lalo lamang nagpapatibay sa kanyang mga damdamin at sa kanyang pagnanasa na muling maging malapit sa iyo. Baka nag-aalinlangan siya na lumapit sa iyo noon, marahil dahil sa takot o kawalan ng kumpiyansa, ngunit ngayon siya ay determinado. Tiwala kang sa madaling panahon siya ay magtatake ng inisyatiba upang magbalik konekta. Hindi na niya kayang ipagwalang bahala ang magnetikong pagkaakit na nararamdaman niya sa iyo, isang lakas na siya ay hindi mapipigilan na lumapit sa iyo. Ikaw ay isang lakas ng kalikasan, isang presensya na nagbibigay ng malalim na epekto sa buhay ng bawat tao na iyong makakasalamuha, maging ito man ay pansamantala o pangmatagalan. Ang iyong enerhiya, liwanag, at pagkatao ay nag-iiwan ng hindi mabubura na tatak. Para sa kanya, ang koneksyon na ito ay isang bagay na bihirang at mahalaga, isang bagay na hindi niya makikita kahit saan pa. Ang taong ito mula sa iyong nakaraan ay nahihirapang iwanan ka. Hindi na niya gustong mabuhay kasama ka lamang bilang isang malayong at mapait na alaala. Nais niyang maging bahagi ka ng kanyang kasalukuyan, hindi lamang bilang isang alaala ng nakaraan na patuloy niyang pinapangarap.
Gusto niya ikaw ay nasa kanyang hinaharap, aktibong kasali sa kanyang buhay, nagbabahagi ng mga sandali, at nagtatayo ng mga bagong alaala kasama. Sa ngayon, siya ay maingat na iniisip ang pinakamahusay na paraan upang lumapit sa iyo, upang tiyakin na ang kanyang pagtatangka na muling makipag-ugnay ay magtatagumpay. Gusto niyang magtagumpay at hindi magriskong lumayo ka muli. Siya ay alam na ang anumang pagkakamali ay maaaring maging sanhi ng pagkakataon na hindi ka na niya muling mababalik sa kanyang buhay. Ang paglapit sa iyo ay napakahalaga para sa kanya, sapagkat alam niya na hindi kumpleto ang kanyang buhay nang wala ka. Ikaw ay isang mahalagang bahagi ng puzzle ng kanyang buhay, at nauunawaan niya na ang pagbabalik sa iyo ay ang unang hakbang upang siya ay muling maramdaman na buo. Ang panahon na lumipas mula nang ang taong ito ay nasa iyong buhay ay nakita ka na lumaki, umunlad, at mas naging independente at sariling sapat pa. Ikaw ay nagpatuloy sa pag-advance, nagtitiwala sa iyong sarili, at sa plano ng kalawakan upang mabuhay ang pinakamahusay na buhay na posible habang siya ay nakakulong sa pagkukulang na iyong nadulot. Ang taong ito mula sa iyong nakaraan ay sobrang nagnanais na maging bahagi ng buhay na iyong nilikha para sa iyong sarili. Lubos niyang hinahangaan ang iyong tagumpay at lahat ng iyong natamo. Nararamdaman niya na, nang wala ka, hindi niya kailanman magagawa o mararating kahit na kalahati man ng iyong magagawa sa hinaharap. Para sa kanya, ang maiwan at mamuhay nang wala ka ay hindi opsyon dahil hindi ka niya kailanman malilimutan. Ang iyong presensya at epekto ay patuloy na nasa isip at puso niya. Kapag siya ay lumapit sa iyo, mahalaga na pakinggan mo ang kanyang sasabihin. Determinado siya na ipakita na kinikilala niya ang halaga ng koneksyon na inyong pinagsaluhan at nais niyang maging bahagi ng iyong kasalukuyan at hinaharap. Ang koneksyong ito ay bumabalik sa iyong buhay na may malinaw na layunin na mapabuti ito at magdala ng higit pang kaligayahan at tagumpay para sa pareho. Ang nais niya ay maglakad sa iyong tabi at makatulong sa iyong kaginhawaan at patuloy na tagumpay. Ang kalawakan ay nagtatrabaho sa sitwasyong ito upang gabayan ka kung papayagan mo. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nagpadala ng mensaheng ito upang ihanda ka sa sorpresa at emosyon na maaaring iyong madama kapag ang taong ito mula sa iyong nakaraan ay muli kang kontakin. May lubos kang katiyakan na ang taong ito ay walang balak na magdulot sa iyo ng anumang pinsala o negatibong kahihinatnan. Nakikita ka niya bilang isang mapagpapasayang bahagi ng kanyang buhay at nagnanais na ibalik ang iyong liwanag at ang mabuting impluwensya na lagi mong dala. Ang pagbabalik ng taong ito ay nagpapakita ng positibong epekto na iyong naiambag sa kanyang buhay.
Ikaw ay mapagbigay at makatarungan sa lahat ng iyong nakakasalamuha, at mahalaga na lagi kang manatiling tapat sa iyong sarili. Ang iyong kakayahan na magmahal ng malalim at maging isang liwanag sa iba ay isang katangiang bihirang at mahalaga. Kinikilala ito ng taong ito mula sa iyong nakaraan, at siya ay nahuhumaling muli sa iyo dahil sa mga katangiang nagpapabunga sa iyo ng pagkatao mo. Alamin na ikaw ay lubos na minamahal at may malaking kakayahan na magmahal ng iba, isang bagay na hindi na ipagwalang bahala ng mga taong nagkaroon ng pagkakataong tumawid sa iyong daan. Magtiwala sa universe at sa mga plano nito para sa iyo. Ang pagkakataong ito ng pagkikita ay hindi basta-bastang aksidente. Ito ay isang oportunidad na maingat na inorganisa ng mga puwersa ng kalawakan upang magdala ng pag-unlad at kaligayahan para sa pareho. Magbukas ka sa lahat ng mga bagong at muling pagkakataon na handog ng buhay sa iyo. Minsan, ang pinakamakabuluhang mga bagay ay dumadating na parang sorpresa, at maaaring ito ay isa sa mga sandaling ang hindi inaasahang dala ay isang pagkakataon para sa bagong sigla ng kaligayahan. Pahintulutan ang iyong sarili na damhin at tuklasin ang mga emosyon na magbubunga kapag ang taong ito ay muling magbalik ng komunikasyon. Siya ay pinapabanaag ng tunay na pagnanais na muling mag-ugnay at itayo ng bagay na may kabuluhan sa iyo. Ang kanyang presensya sa iyong buhay ay noon at ngayon paman ay isang pinagmumulan ng inspirasyon at kagalakan, isang bagay na hindi niya natagpuan sa iba pa. Sa pagsasama muli, siya ay naghahanap na muling magpainit ng apoy na yon at ibalik ang liwanag na lagi mong inilalabas. Ito ay isang sandali upang magtiwala sa iyong puso at sa mga gabay ng universe. Maging handa na makinig, unawain, at kung nararapat, tanggapin muli ang taong ito sa iyong buhay. Tandaan na ang iyong pagiging mapagbigay, makatarungan, at kakayahan sa pagmamahal ay mga regalong nagpapayaman hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Sa pamamagitan ng pagpapanatili sa iyong sarili at sa iyong mga likas na katangian, nililikha mo ang isang espasyo kung saan ang pagmamahal at positibong pananaw ay maaaring lumago. Ang pagbalik ng taong ito ay maaaring maging isang pagkakataon para sa pareho na magkaroon ng paglaki at pag-unlad, pagkatuto mula sa nakaraan at pagtatayo ng mas magandang kinabukasan. Tanggapin ang pagkakataong ito ng bukas na isip at bukas na puso. Magtiwala na ang universe ay may malaking mga plano para sa iyo at na bawat karanasan, mabuti man o masama, ay nag-aambag sa iyong paglaki at kaginhawaan. Ang pagkikita na ito ay maaaring isa sa mga hindi inaasahang regalo na hatid ng buhay, nag-aalok ng bagong pananaw at posibilidad ng isang pag-ibig na mas malalim at may kahulugan.
Sa pagtanggap sa taong ito muli, hindi lamang naghahanda ka ng pagtanggap sa isang tao mula sa iyong nakaraan, ngunit pati na rin nagpapabukas ka sa mga bagong posibilidad sa iyong buhay. Maniwala sa lakas ng pag-ibig at sa karunungan ng universe upang gabayan ka sa tamang landas. Maging handa na yakapin ang bagong yugto na ito na may tiwala at pag-asa. Alam na ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng mga kagilagilalas na handog na mayroon ang buhay na maialok. Magtapos tayo ng isang panalangin. Panginoon, sa sandaling ito ng panalangin, humihiling ako ng humbleng gabay at biyayang banal para sa iyong taong nagbabalik mula sa nakaraan. Naway patnubayan mo siya ng iyong mapagmahal na kamay sa daan ng pag-ibig at pag-unawa habang hinaharap niya ang hindi inaasahang pagbabalik na ito. Pakilusin mo ang kanyang puso ng kaalaman at karunungan upang matanggap niya ang hindi inaasahang na may bukas na isip at maunawain na espiritu. Pagkukublihan mo siya ng iyong liwanag na pangangalaga, palibutan ng kaligtasan at katahimikan. Alalahanin mo siya ng kanyang sariling lakas at dangal sa pag-ibig, na palakasin ang kanyang espiritu upang maharap ang sitwasyong ito ng may grasya at kumpiyansa. Naway maramdaman niya ang iyong presensya sa kanyang tabi, nagbibigay sa kanya ng lakas upang ipahayag ang kanyang pinakamalalim na damdamin at buksan ang kanyang puso sa pag-ibig at pagkakasundo. Naway ang iyong banal na liwanag ay mag-aliw sa kanyang daan, pawiin ang lahat ng mga pag-aalinlangan at takot, at magdala ng kalinawan at kapayapaan sa kanyang puso. Panginoon, pagpalain mo ang bawat hakbang na kanyang gagawin sa landas ng pagkikita, at ipagkaloob mo sa kanya ang katahimikan upang yakapin ang bagong pagkakataong ito ng may pag-asa at pag-asa. Naway maramdaman niya ang iyong banal na proteksyon, na batid na siya ay tinutulungan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Palakasin mo siya, Panginoon, upang makita niya ang kagandahan sa mga bagong posibilidad at upang ang kanyang puso ay laging puno ng pagmamahal at habag. Amen. Maglaan ka ng sandaling ang mga salitang ito ay humiyaw sa iyong kaluluwa. Tandaan mo na ikaw ay iniibig at pinoprotektahan ng sansinukob. Imarka ang 777 upang tanggapin ang mensaheng ito at ang biyayang taglay nito. Upang palakasin pa ang biyaya, subukang ibahagi ang video na ito sa 5 iba pang tao na maaaring makikinabang din sa mga biyaya at tulong na taglay nito. Alam mo ba na ngayon ay maaari mong makita ang isang posibleng larawan ng iyong kaluluwa? Maaaring ito ay isang kilala mo o isang hindi mo pa natatagpuan. Nakakagulat kung gaano kasakto ang mga larawang ito. Kailangan mong makita ang larawan upang maintindihan kung ano ang aking pinagsasabi. Mag-click sa link sa description upang makakuha ng hugis ng iyong kaluluwang twin.
Sa susunod na video, may mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo. Sana'y taos-pusong umaasa ako na bawat salita ay humipo sa iyong puso at nahanap mo ang inspirasyon at kaginhawaan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Mahalaga na lagi mong tandaan na hindi ka nag-iisa sa landas na ito. Mayroong isang mas mataas na lakas na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng daan, nag-uudyok at nagproprotekta. Naway ang mga salitang ito ay humiyaw ng malalim sa iyong kaluluwa, nagdudulot ng kapayapaan at kaginhawaan sa mga oras ng pagsubok. Ngayon ay ang panahon upang dalhin ang ningas ng pananampalataya at pag-ibig sa mundo, ipamahagi ito sa mga taong lubos na nangangailangan. Ibahagi ang mga mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, sapagkat sama-sama nating maaaring dalhin ang liwanag at pag-asa sa mga nasa kadiliman. Maging isang ahente ng positibong pagbabago, nagliliwanag sa buhay ng mga tao sa paligid mo ng kabutihan at habag. Manatili ka sa Panginoon sa bawat hakbang na iyong gagawin, hanggang sa susunod na sandali ng kapayapaan at kaginhawaan. Naway ang iyong pananampalataya ay magpatuloy sa paglaki at pagpapalakas, patnubayan ka palagi sa landas ng pag-ibig at pag-asa. Amen.